Welcome back, guys. Naa na sad ta karon, no. Ako i-share ninyo, guys, ang akong pamaagi sa pagpamuhi og manok, guys. Based ra ni sa dugay-dugay na akong pagpamuhi og manok, guys, no. D1 hantod D15, guys, atong diretso sa no, sa atong brooderan. Close kini siya, guys. Patuyo kini siyang bungbong, guys, no. Importante, guys, na siya ventilation, guys, na ang ventilation niya, guys. Gikan sa pagpugad, guys, mohatag tag antibiotic, guys, no. D1 hantod D7, guys, mohatag tag antibiotic. Kung paagi sa pagpainom, guys, buntag antibiotic, hapon tubig. Kung available ang amoxicillin o doxycycline sa pharmacy, guys, mas maayo kay makabarato-barato ta, guys. Iguan ra ni tag 3 ang buok kumpara sa Ambroxetil, guys, 30 kapin usa ka adlaw ra na tong gamit. After 2 weeks, guys, i-transfer na to dire, guys, oh. Para mas muluog-luog sila, guys, dili maguot. Mao niya. Ang gamit nako sa flooring, guys, no, screen kanang dagkog banga, guys. Na guys. Kung dagko-dagko ni siya, guys, ato na pang ibalhin, no. Ako na pang i-transfer dire, guys. Mas maayo gyud nga dili gyud sila maguot, no, para mugaway ilang kahimtang, no. Tara, guys. Medyo dako-dako na ni, guys, hapit na ni makarne, guys. Ang buhi na ron, guys, gamay-gamay ra kay ang uban ang hali na. Sa katong wala pa ka-subscribe sa atong channel sa palihog lang tag subscribe, guys. May na po makapalit og binlod. Ang gamit din akong law, guys, kay Integra to. Ako ning gisagulan og refined corn, guys. Kita ka ng sako, guys, oh. Ini gabi eh, ato na isira para dili sila tugnawan siya. Karon udto man kinahanglan open siya. Kani, guys, para ni sa mga piso, guys. Ini gabi eh, di na ta kinahanglan magsuga, ato ron tabunan na ni soda to sila para makasave tas kuryente.